Wow. Tumaas yung tubig. Lakas ng alon. Oh. Tinatangay na yung mga water lilies. Ano na yung mga bato.
Talian na natin. Kunin mo yun. Angat mo dun sa taas. Talian na natin. Tali-talian.
Hindi na pwedeng mamingwit.
Ayun o.
Yun.
Kunin mo yun.
Mga bato, wala na. Yan ang sinasabi nilang go with the flow.
Gago, nasira. Nabasag? Oh. Natiba lang.
Malakas talaga ang alon. Thanks. Sa susunod ulit na update.